Hotdog-hotdog pala mga kapilingon. Akala ko ano ba. Tapos ito hotdog din. Naloko naman yung estilingero. Ay, ito unan pala. Unan. Ito oh. Panapin din pares nito. Bago pa kasi ito. Pwede yan. Ay, ito may pares. Ay, pwede yan sa mga bata sa bahay. Ay, hindi na tayo magbili-bili niyan. Dalhin natin yan. Ay, ito, dalhin din natin ito. Bago pa oh. Magagamit mo ito sa mga bata pang eskwela eh. Hanapin din yung pares niyan. Ay, ito oh. Ito dalhin natin dahil sayang. Yun, ang ganda pa ng sapatos oh. Ito oh. Oh, mga ano, talaga. Ang dami, ang cute ba? Saktong-sakto to sa bunso.
Oh
Ito oh. Ang dami. Hala, wow, ang ganda pa ng sapatos mga kapilingon. Dahil ano to? Yung ano ba? Anong tawag nito eh? Yung ganito ba? High-tech, high-tech. Tawag nito. Dalhin talaga natin ito mga kapilingon. Dalawa, hala. Ang ganda mga kapilingon. Meron pa dito oh. Hala, meron pang pwede to sa aking ate, yung pang eskwela. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. For today's video mga kapilingon ay magliraw-liraw na naman tayo. Another baka sakali na naman natin gagawin, no? Sana palarin na naman sa Pilingero ngayon para masaya ang buhay ba. <laughs> Kaya let's go. Another day, another ikot-ikot na naman ang gagawin natin ngayon. Sana no, pagbigyan na naman tayo ni Mr. Bean ngayon or Mr. Basurahan para hindi din maano ba, sayang yung pagod natin. Kaya sana no. <laughs> Kaya bitaw. Let's go na mga kapilingon. Flexing-flexing lang muna tayo sa ating madaanan. Uy, parang wrong turn man ata siguro tayo ngayon dahil ang linis man ng paligid. Pero ay hindi tayo susuko. Padayon ta sa unahan. Syaro. Hindi tayo uuwi ang wala tayong nadala. <laughs> Naloko na. Saan kaya tayo aabot ngayon? Oh, wala man tayo nakikita nito. Pero diretso tayo sa unahan. Ah, syaro. Hindi tayo makaano. <laughs> Hindi tayo makakita ng at mapasabi ng sana all jackpot. <laughs> Tao. Padayon lang. Allah, sige pa Pilingero. Nag-ikot-ikot, nagliraw-liraw pa talaga tayo ngayon ba? Hindi pa talaga tayo pinalad. Pero no worries, ay abanti pa. Syaro.
Nako, naabot na tayo sa kalibunan. <laughs> Sa gubat. Ang ingay ng mga gangis ay. Pero ay still baka sakali pa rin. Pero wala tayong makita nito. Lawak ng palayan nila dito.
2 hours later.
Dito na tayo magbaka sakali. First spot natin mga kapilingon. Ano kayang makukuha ni Pilingero ngayon dito? Hala dito oh, may ano dito mga kapilingon. Sa plastic nito ah. Tingnan natin yan. Dito rin oh. Ang dami. <laughs> Ang dami. Hindi pa nga natin alam kung anong laman. Ano na? Liraw-lirawin na natin. Baka mapuno tayo dito ngayon oh. May ano din. Iyay, parang may maraming ano. Parang comforter ata yan. Kaya let's go, tingnan natin. Tingnan natin yung ano, magic tinidor. Nako, naloko na. Nahang kasi yung ano natin. Tingnan natin dito. Ito parang may sandal. Nakikita niyo ba no? Iwan ko lang. Kung makikita niyo ba dito kasi ano kasi. Ang init ay pero laban pilingero dahil basurero ka lang. Huwag kang arte-arte. Marami pa naman tayong plastic ngayon. Parang dito lang tayo maano ba? Hindi na tayo makapunta ng ibang lugar ngayon. Punong-puno na tayo dito kasi ang dami oh. Ang dami ulit-ulit pas pilingero no. Clear. Clear. Makikita niyo ba no? Tanggalin muna natin yung gloves ay. Ito nakakaano sa gloves minsan kasi ba hindi nakakatulong. Agay. <laughs> Dinidali tapos ang taas ng kamay. Taas ng kamay. Taas ng kuko ba? Matagal kasi mabakad ay. Gusto ko mabali-dali sana ba? Naloko naman yung estilingero ay. Ito unan pala. Ayan muna natin yung camera. Adjust muna natin. Ito mga kapilingon oh. Makita niyo ba no? Ay ano ba? Napalong kasi. <laughs> Napalong. Naloko na to eh. Ito oh. Hindi muna ako mag-gloves eh. Unan. Tapos may mga panyo. Tapos ito unan din. Sapatos akala ko. Ay ano sa kurtina to? Parang ano sa kurtina? Ito oh. Panapin din pares nito. Bago pa kasi ito.
Pwede yan. Ah, ito, may pares. Ay, pwede yan sa mga bata sa bahay eh. Hindi natin magbili-bili niyan. Dalhin natin yan. Sayang din kasi yan pag hindi natin dalhin. Tapos sa laruan, bola. Hindi na talaga tayo naka-gloves ba. Minsan kasi yung gloves ba nakaka. Ay, ito, dalhin din natin ito bago pa oh. Magagamit mo ito sa mga bata pang eskwela oh. Hanapin din yung pares niyan. Ay, ito oh. Ito dalhin natin dahil sayang. Sayang kasi pag ano, magbaka sakali pa tayo dito. Minsan kasi parang ganito oh. Ano ba to? May nakabalot. Ay, mga kitchenware pala, ang mga kitchenware, mga knife, tinidor at saka ano, dalhin natin to. Ito ba? Sosyalin ba? Pakuluan lang natin ito. Ang ganda oh. Ang dami pa naman. Yung pang slice ng cake pa, ang bago pa oh. Sobrang kintab pa, dalhin din natin ito. Ito pang filling. Dalhin natin ito. Bago pa kasi. Dalhin natin yan. Sayang din pag ano kasi. Itong unan, wag na. Hotdog-hotdog pala mga kapilingon. Akala ko ano ba. Tapos ito hotdog din. Hotdog-hotdog, wag na lang natin ito dalhin oy. Kasi ano man, sagabal sa bahay eh. Yung ano na lang dalhin natin, yung pinaka. Uy, naloko na. <laughs> Binuksan mo pa talaga, pilingero. Ayan tuloy. Butata ka dyan. Marami bitaw ng mga basura diri. Hanap pa tayo ng iba. Akala ko ba comforter. Na ano kasi ako sa comforter ba, na-addict kasi mahal. May presyo kasi yung mga comforter. Hotdog-hotdog lang pala. Hanap pa tayo sa ibang plastic. Parang ano din. Sana comforter na to, no? <laughs> Naa-addict kasi ako sa comforter. Meron pa dito mga kapilingon. Isang plastic oh. Eh, hindi pala nakita yung camera no. Nagtulingi pala. Nakatulingi. Ito. Tingnan natin ito dahil baka ano. Hindi na tayo nag-gloves. Ay, mag-ano lang tayo mamaya. Mag-disinfect lang tayo. Tinidor, asan ka na? Hindi na kaya ng power ni Pilingero kasi. Dalawang. <laughs> Naloko na. Ang hirap sa kalagayan ba?
Ayan. Ang init, tirik na tirik yung araw. Alas 4 na pero sobrang init eh. Parang ano pa man. Maloko na eh. Nasa ilalim pa yung kunin natin. Ay, hotdog rin. <laughs> At ito, dalhin natin ito. Ito oh. Ano to? Pillow cover. Pillowcase. Dalhin natin yan. Yan lang dalhin natin. Yung iba, wag na to. Hotdog hotdog rin eh. Yun, ang ganda pa na sapatos oh. Ito oh. Oh, mga ano, talaga. Ang dami, ang cute ba? Saktong-sakto to sa bunso. Ito oh. Wala, ang dami. Hala, wow, ang ganda pa ng sapatos mga kapilingon. Dahil ano to? Yung ano ba? Anong tawag nito eh? Yung ganito ba? High-tech, high-tech. <laughs> Tawag nito. Dalhin talaga natin to mga kapilingon. Dalawa, hala. Ang ganda mga kapilingon. Meron pa dito oh. Hala, meron pang pwede to sa aking ate. Yung pang eskwela. Sana mapasok niya no. Dalhin talaga natin ito. Hala, wow. Ito mga kapilingon oh. Ito oh. Dalawang pares ng ano. Dalhin talaga. Alam, meron pang sneaker. Hala, jackpot si Pilingero. Ang bago. Ano ba to eh? Nike ba to? Basta, ang ganda kasi oh. Ano ba? Basahin talaga natin yung loob ah. No Star, ano ba yan? Ay, dalawa pares. Oh, hala, dalhin natin to mga kapilingon. Piling jackpot si Pilingero ngayon na naman dahil dito. Hala, ang ganda nito oy. Ito mga dila-dila ba? Dalhin natin to. <laughs> Magagamit kasi ito. Hala, talagang biniblis talaga tayo sa basura ba? Naghintay talaga ito sa akin tong basurang ito. Hala. Piling jackpot si Pilingero. Ang bago ng mga ano.
Sana all.
Piling jackpot. Ito mga kapilong, oh. Ang ganda oh. Wow! Uy, ang ganda nito. Pasok talaga ito sa bag ba? Ang ganda oh. Tapos dila-dila, dalhin din natin itong mga dila-dila. Yung ano ba? Ito yung ang bago rin na ano. Ang school shoes ba? Pwede ito sa aking ate. Sana magkasya ni ate no. Kung hindi, may pangalawang anak naman ako. Tatlo sila dito. Sa hindi magkasya sa kanilang paa. Ang ganda kasi oh. Meron pa oh. Hala. Ito, ang mahal nito sa ano mga kapilingon, sa ukay. <laughs> Ito, mas maganda pa sa ukay. Ito rin. Sana magkasya ni Bunso no. Magkano bang sukat nito? Eh, mamaya na to sa bahay. Eh, basta ganyan kasi mga kapilingon ba? Eh, ano to, wala mang zero original ba? Tapos ganyan ba? High-tech kasi yung listo niya ba? Hindi ka na magtali-tali ba? Automatic na ganun ba? Kalimutan ko na paano i-adjust. Basta. Ang ganda kasi mga kapilingon. Bilis na bilis, Pilingero ngayon, oy. Grabe, si Pilingero, pinagpawisan tayo sa init ba? Pero may hanap pa tayo dito.
Talagang bilis talaga tayo ba? Kaya marami, ano ba? Feeling jackpot tayo ngayon. Nalokom ni kong cellphone na nag-overheat kasi sa sobrang init mga kapilingon. Kaya yun. <laughs> So hanapin din natin itong plastic na itong isa. Naloko na to ba? Para maganda din feeling ko dito, maganda rin ito ba? Binibless si Pilingero iba sa sapatos. Grabe, ang ganda ng sapatos nakuha ko ngayon ba?
Sana all.
Nag ano lang, naloko lang to isang cellphone ko, nag-overheat sa sobrang init ba? Ano pala siya, kanang plaster na plaster kasi siya sa araw. Kaya nag-overheat. Kaya yun, yung isang cellphone ko ginamit, naloko na. <laughs> Maliit lang naman yung ano yun. Ito oh. Ano to, budget cover. Dalhin din natin to mga kapilingon. Ah. Ano to, mabacuum lang naman to eh. Paano to, sa higaan ba? Comforter ba? Ano ba yun? Sa ano ba? Hindi. Alin din natin yun. Meron pala dito sa ilalim oh. Tingnan natin yan. Meron pa pala sa ilalim. Dalhin din natin yan dahil sayang din yan. Kukunin na yan mamaya, bukas sa truck. Yan, tingnan natin ito isang plastic kasi parang mayroon ding tila. Yan, tinatago ko na lang yung cellphone ko kasi ano, nag-overheat kasi kanina. <laughs> Ano kasi siya, babad na babad sa araw ba? Kaya yun. Nag-ano kasi siya, hindi siya ano bang tawag nito? Hindi na siya ma-on ba? Hindi babad na babad sa araw. Tingnan din natin ito. Kasi sayang din pag hindi natin tingnan. Baka ano ba? Ito mga tsinilas. Oh, pwede ito, Crocs. Ang bago pa mga kapilingon. Hindi man ginamit. Pwede ito sa loob ng bahay. Ay, dalhin ko to kung hindi maggamit. Akong magagamit yan. Then sayang din. Ito rin ito. Oh. Ito rin oh, bago rin Crocs din. Pang pwede ito sa loob ng bahay. Ah, Crocs ba yun? Hindi Crocs, ano ba? <laughs> Ito, oh, pang CR to kasi ang gaan. Pati ito, ay dalhin natin yan. Ay, sayang din yan. Sayang yan, kahit ganyan lang yan. Sinilas-sinilas na yan. May presyo din naman yan. Dalhin talaga natin yan dahil sayang din yan. Oh. Ay, tinatapon na kasi. Sayang din pag hindi natin dalhin. Meron din dito mga kapilong, ang dami mga ano ba. Tingnan na natin may mapakinabangan pa kasi ano kasi siya, naka-scotch tape lang. May laruan ano. Ay dito may electric fan. Tingnan natin kung makuha ba to. Ay, mag-andar pa siya mga kapilingon.
Ano natin, no? Dandahanin lang natin, baka ano kasi siya, parang nakaseal ba? Nasa pinakadulo pa naman. Kasi mabutas kasi siya pag ano lang natin, no? Nagawa ng paraan ni Pilingero yan. Si Pilingero pa imuha na basurirong dako. <laughs> Naku, naloko na. Manual siya, parang manual ba? Na electric fan. Pag gusto, may paraan talaga. Pag ayaw, may maraming dahilan din. Naloko na. Baka mabutas yung plastic. Ito, nakuha talaga natin ng safety. Ito mga kapilon, oh. Yung ganun ba? <laughs> Nakita niyo ba, no? Ito, oh. Ay, ang ganda pa, ay. Automatic. Magagamit talaga yan dahil hindi mo yan, ano. Hindi man yan, ano bang tawag yan, eh? Hindi man yan electric. Ano ba yan? Ang tawag niya na. Ano, kaya dalhin natin itong giraffe kasi gusto kasi ito ni Bunso eh. Sure ako ni Bunso magano to. Hindi dinala ni Papa yung ganun ba. Dalhin na lang natin eh. Yung mga bata kasi mahilig sa mga laruan. Isa lang naman to. Sana makuha ni Pilingero kasi nalunod na siya sa, ano, sa ibang lalagyan. Mukha ang magnanakaw nito. <laughs> Kawawa, ay hello ba? Iba talaga pag mahirap, no? Ay, electric fan din pala. <laughs> Ganun ba? Naloko na. Marami din eh. Nakuha na, nakukuha sa Pilingero ngayon. Kaya bless na bless talaga tayo ngayon. Dito tayo. Ito lang muna. Huwag na natin ano, kasi ano kasi pag tanggalan natin ng kaskat tape kasi siya, makasira pa tayo ng ano. Kaya yan lang. Pero ang dami nakuha natin ngayon mga kapilingon. Dalhin natin ito, ay sayang din ito. Ito mga tsinilas, ay dalhin talaga natin ito ba. Sayang na sayang ito eh. Yan oh, punong-puno na sa Pilingero ngayon. Dalhin din natin itong manual na electric fan. Sayang din kasi. Itong tinidor. Ay, mag-disinfect pala muna tayo, no? Disinfect muna tayo kasi ano.
At ito pala yung nakuha natin ngayon mga kapilon. Oh, akalain niyo yan. Unexpected blessing galing sa basurahan. Agoy, hindi mo talaga akalain ba? Pag magtiyaga lang talaga tayong mag-ukay-ukay at saka kapalan ng mukha ay talagang meron tayong makukuha. Ay, punong-puno yung plastic bag natin ngayon. Kaya let's go na. Uwi lang muna tayo kasi punong-puno na yung lalagyan natin. Meron pa nga dito oh. Yung ano ba? Parang lalagyan ng labahan. Ano kaya ang meron sa loob nito? Baka maganda yung sa loob nito. Nakaano kasi, matakot ko pag ganito kasi oy, nakaseal yung plastic ba. Tapos pag galawin natin tapos hindi natin dalhin, maano na yun, masisira. Kaya oh, dito tayo na ano, nabibless tayo sa maraming basura. Sana all ibibless, no? Oh, pinagpawisan ako sa sobrang init ay. <laughs> Grabe ang init kasi ngayon. Tapos ano ba? Naluko na yung kamera natin, naghahang, nag-overheat yung cellphone. Ano kasi babad na babad sa araw, yung araw kasi oh, andyan oh. Nasa ba eh, nag-ano pa, yung cellphone natin naglungga-lungga. Babad kasi sa araw, yung araw kasi oh, nandyan oh. Ang resulta, nag-overheat. <laughs> Tapos, naloko na, sabi ko, naloko naman yun eh. Kung kailan tayo nagmadali ba? Marami tayong nakuha ngayon oh. Ay, bless na bless talaga si Pilingero ba? Kasi hindi basta-basta itong mga sapatos. Grabe talaga no. Pag sapatos at saka bag ba, yan. Saka comforter yung pinaka ano ko. Pinaka weakness yung pinaka gusto ko ba. Kaya let's go mga kabilon, uwi lang muna tayo. Bukas na tayo mag ano, tuloy sa pag-dumpster. Shoutout po kay Ma'am Josie Cordeta from Leyte. Shoutout din po kay Ma'am Sally Nolasco from Parañaque. Shoutout din po kay Ma'am Lolita Ganda Cortez and shoutout din sa free ni Ma'am na si Ma'am Arlene Ragay. Shoutout din po kay Sir Sergio Montesinos and shoutout din sa mga kapatid na sir na sina Sir Peter, Ma'am Bilda, Sir June from Liliw, Laguna at kay Pastor Vergel Montesinos ng Binangonan, Rizal. Shoutout din po kay Ma'am Esther Perez. Shoutout din kay Ma'am Mamshi Wing 23. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera at kay Ma'am Maggie De Guzman from Cavite, Bacoor. Shoutout din po kay Ma'am Rose Maniobra from Cabuyao, Laguna. And shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Emily Espiritu and belated happy birthday din po sa inyo, Ma'am. Shoutout din po kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shoutout din kay Ma'am Gorisa Pampilon from Bulacan. And shoutout din kay Ma'am Celia Cado from Milaor, CamSur, Bicol. Shoutout also kay Ma'am Vicky Aguila. And shoutout din kay Ma'am Victoria Ambalong. Shoutout din kay Ma'am Nini Villegas from Isabela. And shoutout din sa mga bibis ni Ma'am from Cabuyao, Laguna. And shoutout din also kay Ma'am Juliet Rilieta from Bohol. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir. Lalong-lalo na po sa mga nag-subscribe at nagsuporta sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po ng aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.